Isang masayang araw po. May deliver ulit tayo kay Kafarmer kaya nabawasan ang mga alaga natin dito po sa mga iwinalay galing sa Sampaloc. Ito pong mga malalaking ito na nasa unahan ay mga babae na. Yung pong mga malalaking lalaki ay nakuha na natin at nakasakay na po dito sa Mazda. Yan po, 10 heads, 300 plus kilos, kaya po mahigit 30 kilos ang mga nakasakay nating baboy na ito. So pasyal lang po tayo, silipin muna natin sila Kay bago ako lumakad maghatid kay Kafarmer. <clears throat> So yan po, galing dito sa likod, ang pwesto nila Kay ay dito po sa ating dating rabitan, nasa may unahan. Ang magre-reorganize na po tayo ngayon dito at halos naalis na namin ang mga rabbit. Magpapahinga po muna ako sa pag-aalaga ng rabbit gawa ng hindi nga po stable ang market price at ang market demand. Mahirap pong naiistakan tayo ng mga palakihing rabbit. So titignan ko po muna kung ano ang kailangan pang gawin. So ito po yung unang apat nating alaga dito sa may rabitan. Ito po yung ating QB Crossberg. Ito naman po yung ating produce na QB Cross Pampanga Native. Magkapatid po ang dalawang yan. At ito naman po dalawang babae natin ay magkapatid din, galing nga po sa Tiaong. Mga June po ang expect ko na pag-anak ng mga alagang ito. Si Kay po, mauna, mid-May. Kaya next month po ay aasahan na nating magkabiik si Kay. Siya po ang unang nakastahan sa lima nating dumalaga dito sa expansion area natin sa Rabbit Tree. Yan po, tulad nung nabanggit ko noon, nabukol na po ang tiyan ni Kay. Yan pong isa, malaki na rin ang tiyan niya. Pampanga Native Cross Quezon Black po yan. Ito rin po ay isang Pampanga Native Quezon Black. Yung pong kanilang barako ay Quezon Black Cross Berkshire.
Kaya po yung magiging mga anak ni Kay ay 50% QB, 50% Berkshire. Ito naman pong mga Pampanga native natin ay 50% QB, 25% Berkshire at 25% na Pampanga native ang kanilang ilalabas. Ayan po, hindi pa napapakain, kaya nakagrupo silang ganyan. No? At dito po sa ating gilid <clears throat> ng rabitan ay ang ating consolidated pen. So aayusin po namin ang mga cages na ito. Ilalagay ko sila sa tabi ng bakod. Makapal na galvanized naman po ang mga yan, hindi basta masisira. Iaangat ko sa lupa, pero itatayo ko po along sa perimeter para magkaroon tayo ng parang secondary na bakod. Pero nakaangat po sa lupa para hindi matutunaw yung alambre na pangilalim. Para po pag gumanda-ganda ang sitwasyon sa pagrarabit, breeders na lang po ang kailangan natin. Marami na po tayong cages. Magpapalit rin lang po ako ng mga nozzle nun at saka siguro yung black hose na ginagamit para sa inuman. Ito pong consolidated pen, may inahin na umanak dito na namamatayan po kami ng biik. 11 yung biik niya. Andun po siya sa gilid doon. May tatlo na po sa kanyang mga biik ang nagtae. At malambot na malambot po yung dumi at namatay. Siyempre pag lumalambot po ang dumi at madidehydrate po ang ating mga alaga. Yun po ang problema namin na nakagalang ganyan ang mga inahin at hindi po maamo na talagang nahawakan. Yun po ang advantage naman ng mga nakakulong na inahin na nahawakan. Kasi po, ang suspecha ko ay nagka-sour milk ngayon yung inahin na yon. <clears throat> Excuse me po. Nangyayari po ang sour milk sa kahit na sa aso po, sa ibang mga alagain pa, maliit po ang chances ng survival pag nagkaganon. Kaya dahil matanda na rin po yung inahin na yon, kung hindi siya makakabuhay ng mga inahin, ang mga biik niya, gawa po ng nag-sour milk, ay i-out ko na rin po siya.
Ito po, yung isa pa nating umanak na inahin. Dito lang siya sa tabi ng bakod. At ganyan nga po yung mga inahin nating matatandang ito. Pag nalapit ka, may mga false charges po. Nakakatakot naman po i-take chance yung ganon, nalalapitan mo siya para tignan yung gatas. Kasi po, pag sour milk yan, ang gatas niya ay yellowish green. Nagkaroon din po ako ng mga Rottweiler noon na ganun ang naging problema. Kaya lang mabait po yung aso kong yon, kaya nakukuha ko po yung kanyang mga biik at binigyan ko ng puppy milk. Nabuhay po namin ang 4 sa 6 niyang mga tuta. Pero pag ganito nga po, na hindi mo malapitan na maigi yung nanay, hindi ka rin po makasigurado kung sour milk talaga ang naging cause ng pagtatai ng kanyang mga biik. So dalawa po yung umanak natin dito, yung pang nasa sulok na hindi ko na nilapitan, at ito nga pong isang ito. Yan po ang mga inahin natin dito, napakain na. Kaya yan, busy-busy pa po sa ating mga pakainan. At bago po ako lumakad papunta kay Kafarmer, gusto ko lang ipakita sa inyo itong ating 50 huling iwinalay. Nakaka-anim na po silang timba ng pakain. Yan po, pag ganyan na po kalakas kumain, inaalis na namin yung premium starter. Yun na lang pong regular na starter na nabibili ko ang aming ipinakakain na nakahalo sa sapal. So yan po, 50 heads ang mga yan. Sila po ang una nating iwinalay galing dito sa second breeding pen. At pag nakatapos po tayo dun sa mga alaga natin na nasa Sampaloc pen, ay dito naman tayo babawas. Yan po, may malaki na rin dito. November born po yan. Kasabayan ng mga nandun sa ating Sampaloc pen. Kaya lang po, itong mga ito ay galing naman sa ating second breeding pen at sa ating consolidated pen. Marami po ang mabilis lumaki sa mga ito. Gawa ang observation nga po namin, yung mga anak ni Mario ay mabilis lumaki compared po sa mga anak ni Rocco. Kaya malamang pag available na talagang sagarang gamit yung ating mga junior boar, ay pagpapahingahin ko na muna si Rocco para po matesting naman natin yung mga junior boar kung mabilis yung kanilang magiging paglaki ng kanilang magiging mga anak.
Pero next year na po natin makikita yon. Gawa ng yung mga ime-mate nitong June, July, August ay October, November, December na po aanak. Kaya next year na po natin makikita ang kanilang production. So yan naman po ang ating second breeding pen. At yung mga biik ay malalakas na rin kumain, kaya bibilis po ang paglaki ng mga yan. Malapit na rin iwalay. So hanggang dito na lang po muna. Biyahe muna ako papunta kay Kafarmer Engel. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.